Dumarami na ang naglabas ng barya. Milyon-milyon na rin ang naibalik sa sirkulasyon at napakinabangan. Halina at pakinggan natin ang mga kwentong barya-yamanin.
Ang mga barya ko galing sa aking sari-sari store. Pag marami ng barya, iniipon ko. After two weeks, dinadala ko dito, diretso sa aking e-wallet. Tapos, paikutin ko rin siya parang business ulit. Ah, pag naipon ko ulit yung mga coins, dala ko ulit dito para diretso ulit sa aking e-wallet. Hindi na ako magbibilang, di katulad noon na ite-tape ko pa. Nung nakita ko ito sa ano Facebook, tapos inalam ko kung saang meron, nalaman ko dito. Kaya yun, mula nun, dito na ako nagpupunta lagi.
Ay, yung unang gamit ko nito is ano lang, yung tag twenty-five cent, yung sukli sa pagbili rin sa tindahan. Mga may twenty-five cent, gano'n. So, naiipon lang doon sa bahay. Ito yung pangalawa po. Ito naman po galing sa nanay ko, sa tindahan niya, yung parang maliit na sari-sari store. Eh, naparami na, sabi niya, ano, mapalit ko na lang daw ng buo. So, pag dito, ano na, less hassle na rin.
Yung daily transaction sa biyahe-biyahe, sukli, naipon po. Kahit konti-konti, napupuno, bumibigat, lumalaki yung lagayan. So, I'm happy na mayroong ganitong machine. Mapapalitan agad-agad. At saka magagamit mo sa e-wallet mo agad.
Since dumating itong bagong technology ng Bangko Sentral, is natuwa kami at tinry namin agad na magpapalit agad ng mga lumang coins na hindi na namin nagagamit. Akala po namin yung mga lumang coins po is wala na pong value kasi nakatambak po siya siguro since two thousand ten pa po, nakatambak lang po sa bahay namin yung mga coins. At akala namin pagka pinapalit namin is hindi tatanggapin sa bank. Masaya naman po kasi naghuhulog ka ng coins pagka na, naririnig mo yung mga coins na pumapasok sa machine, parang naiisip mo na yun yung, yun yung inipon mo ng ilang taon. Dati akala namin wala na siyang value, pero ngayon meron pa rin siyang value pala na pwede pa siyang ipapalit at magamit pa.
Bawat barya ay mahalaga.
Bawat barya ay mahalaga.
Kaya dapat natin itong pakinabangan.
Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming Facebook page o C O D M page sa B S P website.